Morning mga tol, papunta kami ngayon ng Nagcarlan. Meron kaming pupuntahan na falls doon. Eh, hindi ko pa kabisado yung lugar. Maghahanap na lang kami pagdating doon. Yan, kasama ko yan. Yan, yan, yan. Kasama ko yan, yung mga yan. Yan. Ilang kanin binili mo, Ikay? Kay! Ilang kanin binili mo? Magkano isa? Five isa? <laughs> Ito yung nag-rides kami. Apat na motor kami. Kaya <laughs> yung isa namin kasama nawawala. Ang bilis mag-drive. Hindi na namin nabutan yan. Naghihintay tuloy kami dito. Nandito kami sa... Yan. Lokal ng Nagcarlan. Ito yung papuntang Yambo. Tapos pupunta namin loobin yung falls. Parating na kami dito sa Bunga Falls. Kaya lang... <laughs> Ayan o, sarado. Pansamantalang sarado ang Bunga Falls. Patay tayo dyan. Saan tayo pupunta ngayon?
Ayan, dito guys, nabili lang kami dito ng ulam tapos dumiretso na din kami dun sa pupunta natin yung destination dahil sarado yung Bunga Falls, hanap tayo ng ibang destination at nakakuha naman tayo.
Ayan! Nagkaigi na dito oh.
Update muna, update. Ah, uh, ang kayak namin ay papunta kami ng Bunga Falls, kaya lang sarado. Kaya kung pupunta kayo ngayong taon, wag na muna kayo tumuloy. Sa isang taon na kayo pumunta kasi hindi rin kayo magkakaigi. Kaya yan, dito kami bumagsak. Sa, anong pangalan nito? Tipakan River. Ah, ito yung pinuntahan natin, yung Tipakan, na halos parehas lang siya ng daan ng Bunga Falls. Meron din siyang maliit na falls dito. Pwede na, pwede nang... Masarap din maligo dito, malakas din, no? Tapos yung mga kasama natin nandun sa kabila. Yun. Ay, yung mga kasama natin nasa kabila ng ilog. Tumalon. Sige nga. Sige, pag nahulog ka, hindi kita habulin. <laughs> Pamadulas, ha? Ah, hindi mo kayang tumalon dito? Malakas yan, Toy. Padaanin mo muna, padaanin mo. Oo, alas tik ang Tagalon. Nauna ka pa ni ate, oh. <laughs> Nakaikot na. Yun. Hindi ka bumili ng tubig. Pag naalinan ka, bahala ka.
Ah, ah, ah. Ayan, nag <clears throat> nagkaigi na kami dito. Bali, ang binayadan lang namin dito sa entrance fee ay sampung piso, ten pesos. Tapos kung may dala kayong motor, ang bayad ng parking sa motor ay twenty pesos. Bali, thirty pesos kung solo rider ka. Tapos kung may kasama ka, entrance fee ay sampu din. O di forty pesos lang kayong dalawa. Kasama na parking. Tapos may tindahan naman dyan sa labas. May, may mga nabibilhan ng mga ganito. Chippy, baka naman. Yan, malalim, dyan.
Alawin mo. Baka mamaya wala nang mapigilan. Wala ka. Nakalaki. Hindi mo alam ang pigilan.
Oh, video yan, video.
Ay, malalim to, pre.
Meron akong nakitang maliit na falls dito. Ayan, ayan. Pero sabi nila, meron pa daw isang malaking falls doon. Ay, isang malaki, isang secret falls. Titingnan natin kung totoo nga may secret falls doon. Toy! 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 Anong meron dyan sa taas? Okay, tingnan natin. Ito yung falls na maliit, oh. Ayan. Pero dito yung sa taas, tingnan natin kung meron nga. Pero parang wala naman. Oh, may water stream din dito. Oh. Ganda dito, guys. Oh. Toy! Toy, may falls pa dito? Meron daw dito yung tinuturo.
Are. Grabe, ang hirap ng daan. Ayun! Meron nga. Oh, may cottage pa dito. Ayun! Ayun! Kaya lang may cottage, oh. Pero ayos din. Pero mas okay sana kung hindi nila nilagyan ng cottage. Dito lang, oh. So, ayun nga, nandun nga yung falls. Talagang ano, pwede mo siyang tawaging secret falls kasi secret nga talaga siya. Ang ganda ng pagkakadesenyo ng falls. Kaya lang, nilagyan nila ng cottage dun sa bukana. Parang kapag may pumesto na doon, hindi ka na, may ilang nga nang lumapit. Pero yung falls ang ganda. Tara na, balik na ulit tayo. Meron namang falls doon sa baba eh. Ito oh, ang daan oh. Yung stream talaga ng tubig niya, dito ka dadaan. Ayun oh. Naliligo tayo sa falls.
So ayan mga tol, ah, hanggang dito na lang po muna ulit ang ating video. At sana po ay mag-subscribe kayo at i-like nyo na rin po itong video na ito. At sana po isamahan nyo ako palagi sa aking mga adventure sa mga susunod kong video. Hanggang sa muli po, salamat sa Diyos. Paalam!